Tulingan, tsaka ang tawag sa probinsya nito, ma? Bao?
Oo.
Bao daw. Gagataan natin, guys. Prito muna natin. Tapos may pinaksiw naman si mama ditong banak. Ayan, banak. Paksiw. Sarap yan. Malaman pati. Siyempre, nagsaing din siya ng white rice dahil ayaw niya sa brown rice. Meron din akong nilagang saging. Parang gusto ko lang magnilagang saging ngayon. Tsaka magpapak ng ginataang tulingan at bao. Ayan. Let's go, guys. Gagataan natin itong tulingan at bao. Ayan, piniprito ko pa. Natin ng pechay. Tanggalin natin ang mga rekado. At syempre, ito dyan, meron tayo. Ayan. Fresh gata. Okay. Piniprito ko pa yung ibang mga ingredient. Ah, ibang isda pala. Okay. So, ilagay natin lahat yung ilagay na natin lahat yung mga ano niya, lamas, ika nga lamas. Hindi na natin siya gigisa, diretso na natin siyang gagataan dahil yung ating isda ay inano na natin, ayan, luya at tanglad. Ayan. Dahil yung ating isda ay pinirito na natin siya, so ilalagay na lang natin siya. Ayan. Okay. Okay, okay. Oh. Ayan, guys. At lagyan na natin siya ng gata.
Ayan. Tapos, syempre, lalagyan natin ng konting asin. Konti na lang dahil nilagyan na natin ng asin yung ating pinirito. Ayan. At saka, pamintang durog. Damihan natin. Ayan. Okay, at isalang na natin siya, guys. So, ayan guys, dinagdagan ko yan ng konting tubig para dumami yung sabaw. Kasi konting-konti lang. Parang hindi ako nasasapatan do sa isang fresh gata na ganun. So, dinagdagan ko siya ng konting tubig. Ayan. Sobra rin naman siyang concentrated, kaya okay lang. At syempre, titikman natin siya. Tama na yung timpla niya. So, ilalagay na lang natin yung, pababain ko muna ng konti yung ano niyan, sabaw. Tsaka ko ilalagay yung ating pechay. Yan, ilagay na natin yung pechay. Palulutuin lang natin yan. Pagluto na, tsaka natin lagyan ng kaunting-kaunting suka. Okay? So, lagyan natin ng kaunting-kaunting asin. Suka. Ayan. Ayan. Tapos, pakuluin pa natin ng mga isang minuto. Tapos, okay na yan. Kain na tayo. Luto na siya. Luto na.